Okay, so mga ka-hunter, trabaho muna tayo, mga ka-hunter. Pagiging isang tour guide dito sa Coron. Ayan, so we are approaching now, mga ka-hunter. And first lagoon. I see this is our last station for today, mga ka-hunter. So this is a Twin Lagoon. Okay, so this is the first lagoon, which is the docking area. Okay. And yan, ay mga guests natin, mga ka-hunter. So this time, mga ka-hunter, konti na lang yung mga tao dito sa Twin Lagoon. I think mamaya, mga ka-hunter, marami na. So bayad muna tayo, mga ka-hunter. Bayad. Hulog. Hulog. Bayad ako. Salamat. So mga ka-hunter, ang tagal natin hindi nakapagtrabaho, mga ka-hunter, dito sa dagat. Okay, so right now, mga ka-hunter, makapag-tour na tayo, mga ka-hunter, dahil walang pasok sila misis, mga ka-hunter. So araw-arawin natin to, mga ka-hunter. Wala muna tayong hunting activity, mga ka-hunter. So ano muna tayo? Hanapbuhay muna tayo, mga ka-hunter.